I F M News.
Sa darating na January twelve, twenty twenty-five, magtatayo ng checkpoint ang Commission on Elections Cauayan City sa Barangay Tagaran, Cauayan City, Isabela. Ang nasabing checkpoint ay ilalagay sa boundary ng Reina Mercedes at Cauayan bilang bahagi ng paghahanda para sa nalalapit na halalan. Ayon sa inilabas na abiso ng COMELEC Cauayan, ang mga motorista na daraan sa checkpoint ay kailangang bagalan ang kanilang sasakyan. Ang interior lights ng sasakyan ay kailangang nakabukas para sa mas malinaw na inspeksyon. Magsasagawa rin ng visual search ang mga miyembro ng Philippine National Police, Armed Forces of the Philippines at Philippine Coast Guard. Hinihikayat ang lahat na sumagot ng maayos sa mga tanong ng awtoridad para mapanatili ang kaayusan. Ang sino mang magpapakita ng kahina-hinalang kilos o reaksyon na maaaring magdulot ng suspetsya ng kriminal na aktibidad ay maaaring isailalim sa warrantless search. Ang checkpoint na ito ay bahagi ng masinsinang seguridad para matiyak ang maayos, ligtas at mapayapang halalan. Samantala, para sa karagdagang balita, nagsagawa ang L G U Quezon ng ocular inspection sa proposed site sa itatayong bagong sementeryo sa bayan. Ito ay bilang tugon sa lumalaking pangangailangan ng komunidad para sa isang disenteng pahingahan ng mga yumaong residente. Pinangunahan ni Municipal Mayor Jimmy Gamazon Junior ang inspeksyon kasama sina Municipal Administrator Attorney Ryan Anthony Diampoc, Engineer Hana Panasigan at Architect Mark John Ford Mendoza. Ang hakbang na ito ay bahagi ng komprehensibong plano upang masiguro ang pagiging angkop ng lokasyon para sa proyekto. Sa isinagawang pagbisita, sinuri ang mga aspeto ng site kabilang ang pagsasaalang-alang sa kapaligiran, kaligtasan at ang pagpaplano ng layout. Ang layunin ay makapaglatag ng sementeryo na hindi lamang tumutugon sa mga pamantayan ng regulasyon kundi nagbibigay din ng marangal, maayos at tahimik na lugar para sa mga yumaong miyembro ng pamayanan. Ang proyekto ay inaasahang magdadala ng mas mainam na paggamit sa lupa habang nagbibigay daan sa pagpapakita ng respeto at malasakit sa mga pumanaw. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Zaira Cuntapay, Idol!
I F M News.